Hello, good morning. Good morning to all po. Uh, O F W GemReb po dito sa Cyprus. Uh, ako po ay isang uh, nanay at uh, marami ng apo at uh, mayroong mabait na asawa. At ako ay naglalakbay dito sa Cyprus country, uh, continent po ng Europe. For today's video po, ito na naman ako mag-o-opinion. Mag-o-opinion lang po ako. Kung ayaw nyo sa aking opinion, wala naman po ako magagawa. Pero itong aking clipping, syempre, kinuha ko sa uh, Senate, uh, live Senate uh, hearing sa ating uh, Senate uh, government uh, mga hearing nila dyan. Uh, ito ay gusto ko nang, uh, matagal ko nang gustong itong uh, opinionan itong si Alice Gou. Alam nyo naman na bago pa man si Carlos Yulo ay ito ay sikat na sikat na rin, viral diyan, mga maraming din mga vlogger, mga influencer, mga kahit maliit na mga vloggerist ay uh, ito ay uh, nakikita ko araw-araw at uh, sinusubaybayan din nila at ako ay nagsusubaybay din dito at hindi po natin akalain na itong si Alice Gou ay uh, naka Uh, labas na pala sa ating bansa sa uh, grabe na ang kanilang uh, pagbabantay, ang lahat ng mga sangay ng gobyerno binabantayan nila, pero ganun pa man uh, sa ngalan ng kwarta. Uh, kwarta-kwarta lang po. Siyempre, wala naman tayong inaakusahan kasi uh, hindi ni ako ay uh, inilalabas ko lang naman aking opinion, pero iyon ang katotohanan. Pag meron kang pera, meron kang magagawa at magagawa at marami kang magagawa tulad niyang ginawa ni Alice Gou na maraming uh, nasa kanyang likuran at uh, dahil sa pera ay nagagawa niya lahat kahit hindi po siya ay uh, Pilipino ay nakapagawa siya ng uh, uh, birth certificate na Pilipino, na siya ay naging uh, Pilipino. At ito na nga po ay uh, uh, public uh, hearing natin kahapon at saka si Senator uh, Risa Onti Hontiveros ay galit na galit at si nilabas niya yung kanyang sama ng loob gawa nga ng itong si uh, Alice Gou ay nakalipad na at hindi nila alam kung saan uh, ito uh, lumipad, saan ito dumaan. Pero syempre hindi yan makalipad kung walang uh, uh, koneksyon, walang tulong, walang ano. Uh, syempre ginagawa naman nila ng paraan pero hindi natin alam kung paano paano nakalusot. Syempre sa kanyang pera kaya nakalusot siya. Alam mo naman, alam niyo naman, tingnan niyo nga, kaya nga ang daming korupsyon kahit may mga pera na, kasi ang pera talaga ay uh, uh, <laughs> ano talaga sa atin yan. Pag pera, iyan ay talagang ating uh, iniidolo. Uh, kailangan talaga natin yan. Kaya wala na tayong magagawa dyan. Yan talaga ang kultura nating mga Pinoy. Uh, pera-pera lang. Kaya uh, panoorin po natin si uh, Risa Hontiveros. Talaga din.
Ito, uh, pagdating, of course, pagdating sa pera, syempre kaya nga nagpapatayan, di ba? Kahit mga pamilya nga eh, nagsasamaan ng loob, nagpapatayan dahil sa pera, politika, nagpapatayan dahil sa posisyon, dahil sa pera, o di ba? Yan ang nakakalungkot pagdating sa atin, sa atin uh, sistema, kahit hindi, saan naman eh, hindi lang naman sa Pilipinas, sa buong mundo. Gilig-gilig. Pag ako siguro, pag may pera din siguro ako, may magagawa din ako eh. O, di ba? Pag ako may pera, <laughs> uuwi na ako sa Pilipinas. Magnegosyo na lang ako. Magnegosyo ako ng hindi uutangin at hindi ipapautang kasi ang utang ay masakit sa ulo. Uh, reunion na silang mga magpamilya. Nanay niya Chinese, tatay niya Chinese. Sila lahat ng kamag-anak Chinese. Di ba? Kawawa naman tayo mga Pilipino. Pinaalipusta, pinagkakakitaan, pinagkakapirahan, minaltrato. Pati doon si uh, yung may-ari din ng ano ba yun? Ng isang whirlwind ba yun? Ayun, andun na rin si naimbestigahan nila.
thirteenth, twenty twenty-four, naglabas ang Senado through the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality and approved by the Senate President ng contempt citation and order to arrest laban sa Chinese national na si Guo Huaping, also known as Alice Leal Guo.
Sandra Ong, yun. Ayun, magkakasama sila. Nagdi-dinner. Naglanding sila sa mga bansa-bansa. Siyempre, gamit nila siguro yung mga charter plane nila. Siyempre, tawag, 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 ganun, di ba? Ganun talaga, may connection.
Nagpapasalamat ako sa Senate President sa maagap na tugon nila para mailabas ang arrest order.
Hmm, di ba? Ang saya-saya. By the way, yan yung opinion ko.
At salamat din kina General Ancan na alam ko binuhos ang buong puwersa at lakas para sa operasyon na hanapin si Guo Huaping ng Senate O S A A. But, Mister President, I am now in receipt of information that this person was already in fact out of the country on July eighteenth, twenty twenty-four to Kuala Lumpur, Malaysia. Ipapakita ko po ang dokumentong ito bilang patunay na pumasok sa Malaysia si Alice Guo. Siya po ay pumasok ng twelve seventeen, thirteen seconds military time ng July eighteen.
By the way, bahala na kayong uh, humusga, bahala na kayo kung ano yung saloobin nyo, mga aking mga subscriber, kung nagustuhan nyo yung aking uh, opinion, opinion ko yun.
Kaya ibig sabihin, umalis siya ng Pilipinas sa gabi ng July seventeen. Mister President, hindi po pwedeng ipagkaila na siya ito dahil match na match po ito sa kanyang Philippine passport na ifa-flash ko ngayon.
Siyempre, masama yung lahat naman tayo, masama ang loob natin dahil uh, pumasok yung mga dayuhan, nagnegosyo, tapos uh, minaltrato nila yung mga Kababayan natin, hindi natin alam ilang taon na sila ritong uh, nagnegosyo sa ating bansa.
Maraming salamat sa N B I sa impormasyong ito. Patuloy ang pag-track nila kay Alice Guo.
Tapos hindi natin alam kung ilang Pinoy, ilang mga kababayan natin ang mga minaltrato nila at uh, pinatay nila at niliba, binao na lang nila kung saan-saan.
Ayon sa aking isa pang source, Mister President, tumuloy si Alice Guo sa Singapore, kung saan nagtagpo-tagpo sila ng kanyang magulang na sina Lin Wenyi at Guo Jianzhong.
Siyempre hindi na natin makikita yun dahil oh, tingnan mo nga yung compound nila, talagang uh, sinadya talaga nila yun na uh, gaganunin nila yung compound nila saradong-sarado para hindi sila makita kung ano man ang ginagawa nilang kasamaan.
The couple flew in from China on July twenty-eighth, twenty twenty-four. Mistulang reunion sila doon, kasama sina Wesley Guo at Cassandra Ong.
Yung mga ganyang ta- klaseng tao ay talagang wala na mga budhi. Uh, da, nang dahil lang sa pera. Pero mo limpak-limpak, limpak-limpak.
Mister President, who allowed this travesty to happen?
Yung nahuli sa ano, mga kababayan nila yun, yung nahuli doon sa Singapore na money laundering, hindi ba?
Sinong may kagagawa nito?
O kung saan nila kinuha yung pera na yun, tsak yun ay maraming namamatay na tao doon dahil handa silang pumatay, magpatay, uh, nang dahil lang sa pera.
Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya ng mga opisyales ng pamahalaan para tayong ginisa sa sarili nating mantika.
Kaya sana yan, matuldukan na yang mga uh, pugo.
I have always believed that legislative hearings are policy-driven.
Uh, wala man tayo, hindi natin alam kung ano yung may yung katotohanan, pero yung katotohanan nakikita natin na uh, marami silang pinatay.
Kaya nung nag-announce na ng ban ang Pangulo, sabi ko, we have done our jobs.
At uh, kahit kababayan nila yon, syempre uh, damay na rin tayo doon kasi meron din sa mga kababayan natin na hindi natin nakikita at na ginagamit nila, nagagamit nila ng dahil lang sa pera.
Let law enforcement take the lead. Pero paano kung ang law enforcement mismo ang kailangan imbestigahan? What if they drop the ball? Paano kung sila ang dapat managot?
Sana mawakasan na yan at uh, hindi na sana bumalik dito si Alice Guo at sana uh, lahat ng mga koneksyon sa kanya mahuli na, magawa ng paraan ng mga matitinong uh, mga politiko dyan sa ating gobyerno uh, na masugpo na yung mga karumal-dumal na uh, ginagawa, ginagawa at uh, sa ating mga kababayan at uh, matapos na at mahinto at wag nang maghari-harian ang mga dayuhan sa ating sariling bayan.
Nangako ang B I sa akin at sa Senate President Pro Tempore na hindi nila hahayaan si Guo Huaping na makaalis sa Pilipinas. Eh yun pala, eh wala na talaga siya. Mister President, kung hindi po natin ito gawan ng paraan as an institution, as a country, parang nagpasampal tayo sa dayuhang ito na paulit-ulit ni sinaula ang ating mga batas, patakaran at proseso.
At kawawa naman tayo, tayo mga mahirap, mahihirap, nagsusumikap, nagsasariling sikap at uh, walang hindi tayo umaasa sa tulong ng gobyerno natin.
Salamat po, Mister President.
Uh, pero wala tayong magagawa kasi ang sabi nga nila, ang kasabihan nga nila na ang mahirap ay uh, hanggang doon ka lang, uh, doon ka lang sa iyong uh, uh, boundary, wala kang karapatan na uh, yumaman o maging mayaman kasi mahirap ka nga eh. Tapos yung mga mayaman ay lalong yumaman, lalong yumayaman. Eh, hindi natin na hindi hindi uh, puwera doon sa talagang nagsusumikap na to, totoong nagsusumikap at saka totoong nagtutulong. Katulad kay Raffy Tulfo na talagang totoong natutulungan niya yung mga kababayan na mga mahihirap at yung kanyang puso ay nasa uh, Uh, mga O F W at sa mga kababayan niya na mga mahihirap. Uh, hindi pa man, ganun pa man, wala pa naman siyang uh, ano, pero nagsubaybay din ako sa kanya. Pero siguro pag siya ay uh, uh, nasa oras na at siya ay tatakbo sa tamang posisyon, ay isa ako sa susubaybay sa kanya. Dati ako ay uh, B B M kasi ang akala ko mababago ni B B M yung uh, uh, mga kababayan natin, pero talagang wala, wala na pa kahit sino pa man siguro ang uupo sa gobyerno natin, maging presidente, wala na pong pagbabago yung ating uh, gobyerno. Uh, maliban na lang tayo magsarili tayong sikap para mabago natin yung ating buhay at yung ating pamilya, maiangat natin sa kahirapan. Yan lang po, maraming salamat. Sana po ma- ma-subscribe nyo yung aking channel, uh, O F W GemReb po. Maraming salamat po, salamat, salamat. Uh, for today's video, uh, O F W GemReb po dito sa Cyprus Country, continent ng Europe. Europe, maraming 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 salamat. Sana po ma-subscribe, sana magustuhan nyo yung aking uh, vlog for today's video, yung aking uh, channel po, O F W GemReb. Uh, thank you for watching!